Ito, 9 ang sugatan sa karambola ng 10 sasakyan sa Barangay Mambugan, Antipolo City. Narito ang balita ni Jay Martin.
Target On Air. Live. Report.
Sapul sa kuha ng CCTV ang pagsalpok ng dump truck sa kasabay nitong wing van truck, kabilang ang kotse, kahapon pasado alas 2 sa Sumulong Highway, Barangay Mambugan, Antipolo City. Basag-basag at yupi ang windshield ng dalawang truck sa lakas ng impact ng salpukan nito. Ayon sa barangay captain ng Mambugan, iniwasan ng dump truck ang isa pang elf truck na kasabay nito na papunta sana sa direksyon ng Masinag.
Ng mga alas 2 ng hapon, pababa itong dump truck na nakapababa siya. Tama-tama, nakasalubong niya yung delivery truck ng soft drinks. Umiiwas, tumama dito sa malaking truck. Pagdating dito, meron isang badya. Isang badya rin sa likod ng truck na ito. Isang kotse dito. Tapos sa tatlong motor. Tatlong motor. Tatlong motor.
Ng bahay, nakatambay po ako sa labas. Tapos nung maya-maya konti, may kumalabog. Akala namin, yung bahay ng kapitbahay namin, akala namin yun ang bumagsak yung bubong kasi gumagawa. Kaya sabi ng hipag ko, "Laday, ano yun?" Sabi niya. "Ala, baka bubong na yun ng kapitbahay namin bumagsak." Ang ginawa ko, lumabas po ako. Paglabas ko, hindi pala yung doon sa bahay. Paglingon ko dito sa may highway, dito pala yung banggaan, may dump truck at saka yung truck. Tapos dito yung isang L3, may maraming bote ng soft drinks na wala pa pong laman, wala pa pong laman, mga ano pa lang ba, bote. Doon na, dito na, nagkalat na dito mga ano.
Aabot sa 9 ang sugatan kabilang ang dalawang senior citizens na malubha ang sinapit.
Tapos nakita ko yung driver ata yung doon sa may ano, sa may doon sa unahan, sa may harapan. Nung nakita ko na may duguan, umalis na ako kasi parang nanervous ako eh. Doon lang po, di ko na kaya pong tingnan yung mga dugo po.
Samantala, umabot ng halos ilang oras ang pagbagal ng trapiko sa kahabaan ng Sumulong Highway na siyang naging dahilan ng pagkaantala sa mga motorista. Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon sa dahilan ng karambola ng 10 sasakyan. Ako, si Jay Martin ng Target On Air, nag-uulat para sa DZME 1530, ang Radyo TV.
Target On Air. Live. Report.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Clean Fuel, quality fuel for less.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pasay Cockpit. Basta quality fight, Pasay Cockpit. At Del Monte Cockpit Arena. Sa Del Monte, magandang harapan, patas ang laban.
Yung taga-barangay Mambugan, Antipolo City, ba'y nakasubaybay sa atin, ha?